Ayan pa guys, oh, yung saging, oh, namumunga. Yan, ito yung malunggay guys, oh. Mayroon pa tayong isang putulin na isang sanga. Ayun, oh. Nakaano kasi sa bubong ko guys. Kaya kailangan maputol yan siya. Ito naputol ko na. Ayan, oh. Ayan, oh, ang daming dahon guys, oh. Yan. Daming dahon. Ngayon, putol-putulin ko yan para <coughs> excuse me. Yan guys, putol-putulin ko yan kasi pamigay ko na lang. Sayang eh. Yan. Ayun pa guys, oh, yung malaking ano, oh, puputulin ko pa. Hindi ko alam kung paano ko aakyatin kasi alanganin na sa dito sa may bintana ng yari na ano. Hindi ko alam kung paano ang gagawin ko. Ayan oh, ayan ang bubong, ayan ang bubong. Yung aking halaman na ano, ayan guys, gumagapang yan siya sa pader, malalaki ang dahon. So hindi ko alam kung paano ko ang gagawin dyan na putulin kasi ito, ayan. Yan guys ang bubong ko. Yan ang bubong. Tapos nakataklob na siya. Tapos ito, hindi ko alam kung paano ko putulin. Ayun oh, ayan oh. Alanganin na siya. Alanganin na siya sa bintana. Pero ito naputol ko na guys. Ayan oh, naputol ko na. Ang daming dahon guys oh. Kung sino may gusto dyan ng malunggay. <laughs> Libre na po. Kaysa magkano po yan pag binili mo. Tapos pag binili mo, 10 piso kukunti lang. Ayan, may bunga pa yung saging. Yung isa nga dun guys, natumba kahapon, no, mano sa kuryente. Ayun oh. Tingnan nyo guys, oh, may malaki pa doon oh. Ayan oh. Ayan oh. Medyo nandito kasi sa tawid. Hindi gaanong makita. Pero ayun guys, ay, saan na ba? Nakita ba? Parang hindi ata. Ayun guys, so sa kabila kasi yun, sa kabilang pader. Hindi ata makita guys. Malayo. Malayo guys, hindi makita. Ayan guys, oh, yan. Ayan ang laki. Laki ng buwig ng saging. Hindi ata ganong makita guys. Ayan ang mahangin. Mahangin pa dito guys. Ayan ang mahangin. Hindi nga gaanong makita. Ayan guys, oh, ayan oh. Ayan oh, ayan, ayan. Hindi gaanong makita guys. Pero malaki yan siya guys. Malaking buwig. Malaking buwig, ayaw makita. Ayaw magpakita. Saan? Kita ang ibang mga puno. Ayan, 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 oh, ayan guys, oh. Ayan, hindi makita. Ayan guys, oh, ayan, ayan, ang laki, diba? Ayan, oh. Ayan, oh, laki. Ayan, oh, ayan, ang laking bunga. Ayaw gaanong makita. I-zoom natin guys. Zoom natin ang konti. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, nakita nyo guys, ang laki. Nasa kabila kasi yun guys. Yung isang kasama niyan kahapon may puso. Natumba siya guys. Kaya parang may dumaan na ipo-ipo, natumba yan siya guys. Papunta rito. Dumagan sa ko kaya ayan na. Masukal na guys, di ba? Masukal kasi ano eh, pinutol kahapon yung mga saging na tutumbahan. Ayan. Marami kasing tanim-tanim dito sa amin.